Oh, ate, kuya!
Ay. Uy, um, asa si Jerwin?
Ayun, nag-aayos na siya ng ano, mga gamit niya. Nag-prepare na for work. Upo muna kayo.
Yan, tama-tama. Pagod na pagod ako. Grabe ang init sa labas.
Hmm.
Hindi ko kinakaya.
Kumusta naman biyahe?
Grabe.
Okay naman ba?
Ah, uh, sobrang humid ng panahon. Kailangan ko ng water.
Okay, sige. Kuha ko muna kayo.
Dapat soft drinks hiningi mo eh.
Soft drinks, eh lalo ka mauuhaw nun, love. Kailangan natin ng tubig.
Sige na, yaman mo.
Ate, kuya, ito na yung water niyo.
Thank you!
Man, hindi malamig eh.
Ano ba naman yan, Chloe? Magbibigay ka na nga lang ng tubig. Hindi pa malamig, ha? Purong-puro na ako sa'yo, ha? Ha? Naiirita na ako sa'yo, ha? Ikaw, ha? Hindi talaga kita matatanggap, ha? Tatandaan mo yan, ha? Ako ang may karapatan kay Jerwin. Lahat ng pera, kayamanan ng kapatid ko dapat sa akin na pupunta. Tatandaan mo yon!
Anong perang pinagsasabi mo, ate? Di mo ba alam na si Chloe ang dahilan kung ba't naging mayaman kami? Siya ang naging dahilan kung ba't lumago ang pera negosyo namin.
Ah, teka lang. Hindi ko naman kasi alam. Chloe, um, pasensya na kasi naaapektuhan lang talaga ng init ng panahon ng ulo ko eh. Sobrang... Jerwin, pasensya na.
Masyado kasi mainit eh.
Umalis nga muna kayo. Ba't ka ba sa Chloe?
Mahal ko malma ka. Na, nabubuo kasi yung tubig kanina. Nadulas sa kamay ko eh.
Pasensya na, Jerwin, ha? Kilala mo naman si ate, ha?
Di ako naniniwala. Umalis nga muna kayo dun.
Mahal, huwag mo na silang paalisin. Tsaka, kapatid mo yan eh. Nakiusap sila sa akin na kung pwede raw, dito muna sila magsistay.
Lalong hindi ako papayag. Makikialam lang yun sa buhay natin eh.
Kaya ko ang sarili ko. Huwag mo na akong alalahanin. Okay?
Sige, malaki ka na. Pumasok ka muna sa loob. Magpalit ka.
Sige.
Nakakahiya naman yung ginawa mo. Oo, mahal. Alis na ako ah. Kikitain niyo yung supplier ko.
Okay, sige.
Ito yung pera. Para may panggastos ka dyan. Tsaka, ikaw na bahala. Mamalengke or what.
Akin na nga yan. Jerwin, di ba ako yung nakakatandang kapatid mo? Ako dapat pinagkakatiwalaan mo sa pera. Di ba, love?
Oo nga bayaw. Saka bayaw, alam mo ba, yung asawa mo, maraming order sa online yan. Palagi kayo may deliver.
Huwag nga kayo. Kilala ko ang asawa ko. Hindi niya gagawin yun.
Sige na, mahal. Ako nang bahala dito. Huwag ka na mag-alala.
Sigurado ka ah.
Sigurado ako. Mag-iingat ka. Update mo lang ako mamaya, ha?
Sige.
Anong bahala sa asawa mo, ha? Sige na. Trabaho ka na dun.
Sige, sure.
Sige bayaw, ingat.
Love.
Chloe, um, sama mo ako sa kusina. Tara. Ikaw, ha? Sinasabi ko sa'yo, ha? Ikaw, wala kang karapatan, ha? Ha?
Ah, sige, paliguan mo!
Yan! Ha? Yan! Ha? Ha? Tandaan mo, ha? Tandaan mo, wala kang karapatan, ha? Ako ang kapatid ni Jerwin, ha? Sa akin lahat mapupunta yung pera. Tsaka, habang nandito ako, ako ang pagsas... Ako ang pagsisilbihan mo, ha? Naintindihan mo? Hmm?
Tama yun, love. Gawin natin alipin yan dito. Ah, love, sino ba yung bisita mo?
Ah, si Victoria, close friend ko yun.
Alam niyo bang nakitira lang tayo dito?
Love naman, huwag mo nang ipagkalat yan.
Excuse po yung pa, baka naman pwedeng pakitaas.
Um, Chloe, pakibukas na yung door. Hi!
I miss you.
I miss you so much.
<laughs> Hello, Enzo.
Um, bango mo talaga? Ano ba yan? Um, Chloe, may bisita ako ngayon, si Victoria. Baka pwede namang kumuha ka ng maiinom at saka makakain namin, di ba?
Grabe naman yung katulong yun. Nakasara ba?
Actually, hindi namin yung katulong. <laughs> Yan yung pinatulan ng kapatid ko, girl!
Aba?
Hindi ko talaga maatim. Feeling ko ginayuman niya yung kapatid ko.
Bakit ba kasi hindi na lang ako, di ba? Kung gusto lang pala ng katulong ng kapatid mo, edi sana binigyan ko na lang siyang katulong.
Kaya ka nga na. Turo, kaya ka nga na dito. Kasi gusto ko tayo pakilala para mapalitan na yan. Maaalibadbaran ako sa pagmumukha niyan.
Chloe, inutusan ka, di ba?
Ano, Chloe? Tsaka, ano ba yan? Walis ka ng walis, pati pagwawalis, hindi mo alam. Ah, sumasakit ulo ko dito sa babae ito. Grabe to.
Napaka-cheap talaga at walang taste yung kapatid.
Bibihan, akala mo lang naririnig.
Ay, nako. So, ano na, girl? Namiss kita. Grabe, dapat ikaw yung kasama ng kapatid ko eh.
Ako din. Well, dapat ako na nang inasawa ng kapatid mo kasi.
Totoo yan. You check all the box.
Para hindi ka na-stress sa sister-in-law. Sakit sa ulo lang.
Mismo.
Mahal, anong nangyari dito? Ba't naglilinis ka? Ate, anong ibig sabihin nito?
Mahal, kumalma ka muna, kalma. May bisita yung ate mo, tsaka nagkakatuwaan lang kami.
Umalis lang ako, inaalipin niyo na asawa ko. Wala kayong utang na loob. Pagtapos kayong patirahan dito, halos magmakaawa si Chloe para patuluyin ka dito. Chloe, punta nga dito. Mahal, ba't ka pumapayag?
Jerwin, mo, pwede ba kumalma ka muna? Alam ko ang ginagawa ko. Hindi ako bobo! Pasukin mo.
Ano kuya? Napanood mo na ba lahat ng videos na sinend ko sa inyo?
Oo, Chloe. Napanood namin lahat.
At isa pa, sobrang mga ginawa sa'yo nito ah.
Ano? Pwede ba natin sila sampahan ng kaso?
Oo, Chloe.
Chloe, malaking ebidensya na yung hawak namin.
Isa pa pala akong katanungan, kuya. Kapag ba ginantihan ko tong mga kupal na to, makakasuhan ba ako?
Oo, makakasuhan ka.
Okay lang. At least, nakaganti ako, 'di ba? At ikaw, Nika, matagal ko nang alam lahat ng panloloko mo sa kapatid mo. Pineperahan mo siya, di ba? Talagang sinasadya akong magpaalipin para magpatong-patong lahat ng kaso mo. Nang sa ganun, hindi ka na makabalik sa pamamahay na to. Kuya, damputin mo na tong mga to.
Tayo, tayo. Ikaw, tumama ka na! Dito, dito, dito.
Jerwin? Bye! Ay, sa wakas.
Ano yun, mahal?
Wala na rin yung mga salot sa buhay natin.
Bilib talaga kasi. Kaya pala, nagpa-api ka eh. Para maraming ebidensya.
Siyempre naman, wala ka lang kasing bilib sa akin eh.
Talino mo talaga, mahal.
Ako lang to. Ako lang to, Jerwin.
Sabihin mo sa akin yung mga plano mo para di ako nagugulat.
O na, sige. Next time sasabihin ko.